Hello guys! Andito nga pala tayo sa Antonio Lugaw Pares at matatagpuan lang yan dito sa Ibayo, Marilao, Bulacan. Malapit lang pala yan guys dito sa SM Marilao. So ayan nga guys, lagi kaming kumakain dyan ni Hubby kasi nga mura na at in fairness yung binabalik-balikan ko dyan is yung bagnet lugaw. Na yung bagnet nila is ma-crunchy talaga kahit nasa lugaw siya nakababad. At syempre si Hubby, sisig nga pala yung in-order niya. Dahil gusto naman daw niyang tikman yung ibang menu nila. So ayan nga, nagsisig siya. In fairness, nasarapan si Hubby na talagang yung sisig na sisig na hinahanap niya, yun yung nagustuhan niyang lasa. So at syempre ako naman eh, lugaw ako dyan dahil maulan dyan, nag-crave ako sa lugaw. At syempre trinay ko din naman yung pansit nila na talagang masarap naman. Tsaka guys, murang-mura lang dyan, promise. Thank you sa panonood. Bye-bye!